Yes, hello. Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa videong ito mga kapatid ay mayroon po akong ituturo na naman sa inyong isa na naman pong karunungan. At ang karunungan pong ito ay napaka-importante po upang maligtas ang ating buhay sa mga taong nagbabalak ng masama sa atin. Pero bago natin ipagpatuloy, kung ngayon ka palang napadaan sa aking munting channel, ay mag-subscribe ka na at pindutin ang inyong notification bell. Isa sa mga karunungan na aking paborito na talakayin, ang mga karunungan na mayroong kinalaman sa pagliligtas sa ating mga sarili sa mga kapanganiban. Tulad na lamang na aking ituturo sa inyo ngayon mga kapatid sa videong ito ay isa na naman po itong karunungan na inyong magagamit upang maligtas po kayo sa mga taong mayroong balak na masama sa inyong buhay. Halimbawa, kung mayroong naiinggit sa inyo o mayroon kang kaaway at sa tingin ninyo na mayroon itong mga masasamang balak para sa inyo, gusto kanilang patayin, ay gagamitin nyo lang po ang dasal na aking ituturo sa inyo sa umaga bago po kayo umalis ng inyong bahay, upang sigurado po kayo na sa loob ng isang araw ay protektado po kayo. Kinabukasan ay uulitin nyo naman po na dadasalin ang dasal na ito sapagkat ang bisa po nito ay pang isang araw lamang. Kinabukasan ay kailangan nyo na naman itong gamitin o dasalin. Kaya ko naman ipinaliwanag sa inyo ang bagay na yan mga kapatid sapagkat mayroon kasing isang subscriber na nagsabi sa akin na gusto daw niya yung dasal na isang dasalan lamang na ang bisa po ay pang isang taon. Mayroon din pong mga dasal mga kapatid na ganyan po ang bisa na pang isang taon para ikaw ay maliligtas sa lahat ng kapanganiban at kapahamakan. Mayroon pong tinatawag na Ultimo de Salvacion na dasal. Kapag nakakuha po kayo ng tunay at urig na dasal ng Ultimo de Salvacion, yan po ay inyong dadasalin pagtungtong ng alas 12 ng gabi ng December 31 o January 1 na po, sa pagkatutungtong na yon ng alas 12 ng gabi. Isang beses nyo lang pong dadasalin yan.
Ang bisa po niyan ay pang isang taon na. Napakalakas po at napakasagrado ng dasal na yan. Noong nakaraan pong December ay akin po yang nai-upload sa aking channel upang magamit po ng karamihan. Pero para po sa ating mga new subscriber, new viewers po, atin pong i-upload ulit yan sa December last week na po upang inyo pong madasal sa December 31 ng hating gabi upang mayroon po kayong proteksyon ng pang isang taon ang bisa. Sa ngayon, akin munang ibabahagi ang isang orasyon na pang isang araw ang bisa upang maligtas po kayo sa mga taong mayroon pong balak na masama sa inyo. Ito po ang dasal. Maaari po na sa umaga ninyo ito dadasalin bago po kayo umalis ng bahay o di kaya ay sa tanghali. Ito po ang dasal. Magdasal muna ng isang Ama Namin at saka isunod ito. O Yahweh ko, o aking Diyos, sa iyo ko nasumpungan yaong aking minimithi at hangad na kaligtasan. Iligtas mo sana ako sa pag-uusig ng kaaway. Tinutugis nila ako, hindi sila naglulubay. Saka isunod ang salitang ito. Sharaban Gasharay, Yaray Valak, Nayav Lahash, Davav Vahan, Dayay Alam Shaddai. Saka isunod po ito. Baruch Ata Adonai, Elohino Melek, Ha Ulam Usier, Bigvura Amen. Yan po ang dasal na inyong babanggitin bago po kayo umalis ng inyong bahay at aasahan po ninyo ang proteksyon nito sa loob ng isang araw. Lahat po ng mga taong mayroong masasamang balak sa inyo ay maiiwas po sa inyo. Sana po ay ingatan po ninyo ang karunungan na aking itinuturo ngayon sa inyo, mga kapatid, sapagkat napakasagrado po ng mga nakasulat dito. Keep on sharing po mga kapatid upang mas marami po tayong matulungan. Marami pong salamat sa inyong walang sawang suporta. At hangad ko po at ipinagdarasal sa ating mahal na Diyos, sa ating mga supporter at mga viewers na sana ay bigyan po kayo ng maraming biyaya at proteksyon sa pang-araw-araw. Salamat po sa inyong lahat mga kapatid at God bless.